Nung lumaki ako, lumaki din siya pero nakakalakad naman ako ng maayos. Pero nung 2020 doon na siya lumaki talaga pero medyo nakakalakad pa rin ako. Pero nitong 2023 ng June, doon na talaga nagsimula na hindi na ako makatayo.
Ngayon, 30 kilos na ang bigat ng bukol ni Lindy sa kanyang hita at hindi malinaw kung ano ang sakit niya. Basta ang sabi raw ng doktor, hindi siya maaaring operahan dahil maaari niya itong ikamatay. Ang bukol daw kasi ay nasa mismong ugat niya. Ayon sa isang general surgeon, kailangang mabiopsy ang bukol.
Kung totoong bukol yon, kailangan din ng biopsy, no? Ibig sabihin, kukuha ng kapirasong laman dun sa bukol na yon, tapos ipapasuri, no? Para malaman kung anong klaseng bukol yan. For all we know, hindi pala yan cancer, no? Baka